Wala na akong load. Wala pati future. Kawawa naman ako. <laughs> Walang future. Mga walang future. Mga walang load. Ay, siya lang pala may load. Kawawa naman ako. Pay load. Load! Load! Oh. Pay load. Please. Wala na po akong future. Angkinin niyo na lang ako. Pahingin future. Pahingin load. Kahit load na lang! Load! Tangina, sana all. <laughs> Sana all may load. No? Sana all may load. Pati po yung tagyawat ko na-stress na sa akin. Tingnan niyo. Wala kasing load.